Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. 5 a.m. na, gising na mga kalaki. Sobrang lamig na po ng panahon mga kalaki dahil ewan ko ba kung bakit napakalamig mga kalaki. Sobrang sobrang ginaw po mga kalaki. Eh, patapos na po itong Pebrero mga kalaki. Ano po? At nais ko po mga kalaki na mamigay ng mga 2-digit lucky numbers. Tara, samahan niyo po akong kunin ang mga bagong sumada po natin mga 2-digit lucky numbers sa bawat bayan po. Ayan, may nagpapa shout out na naman. Sige po, mamaya po. Okay mga kalaki, ituloy po natin mga kalaki ang ating mga pamimigay ng mga lucky numbers ha. Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers po namin 3 days po bago po ito palitan. Okay, samahan niyo po ako mga kalaki at kung meron, <clears throat> ayun, nag-iiba na yung tono ng boses ko kasi malamig po ngayon madaling araw. At mga kalaki ha, kung meron po akong hindi na mabibigyan na bayan, kunyari may nakalimutan ako, sabihin niyo po sa akin at i-reply ko po agad sa inyo mga kalaki kung <laughs> ano po yung lucky numbers ng bayan na yon. Okay, so mga kalaki, tutok na rito, gising na po. Eto na po mga 2-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ang 2-digit lucky numbers sa Mindoro, 621. Marinduque, 18-14. Caloocan, 23-20. Muntinlupa, 2-16. Palawan, 13-29. Zambales, 8-14. Apayao, 4-21. Quezon City, 37-10. Pampanga, 11-25. Pangasinan, 12-30. La Union, 21-26. Ilocos Sur, 30-34. Ilocos Norte, 18-20. Ilocos Norte, 7-1. Nueva Ecija, 21-14. Nueva Vizcaya, 2-16. Masbate, 27-31. Cebu, 32-4. Aklan, 16-4. Aurora, 30-36. Laguna, 19-21. Quezon, 18-7. Olongapo, 30-33. Davao, 11-22. Tarlac, 2-5. Quirino, 34-36. Bacolod, 7-12. Cavite, 21-2.
Taguig, 33. Ayan, 30 tsaka 3 ha. Romblon, hello po Romblon, 9-12, Angono Rizal, 1-9, Montalban Rizal, 36, 30, 36, 30, Antipolo, 12, 17, Taytay Rizal, 1-22, Cainta Rizal, 2-4, San Mateo Rizal, 6-7, Isabela, 18, Tuguegarao, 23-20, Roxas, 31-5, Capiz, 8-2, Bohol, 30-31, Bulacan, 7-4, Baguio, 2-20, Bicol, 5-26, Batangas, 20-15, ayan, Bataan, 5-17, Butuan, 24-9, Benguet, 31-25, at Iloilo, 12-4. Ayan mga kalaki ha, i-cut muna natin dyan para po mapagbigay natin ating mga followers na nakatutok po sa atin araw-araw po mga kalaki. Okay, sa mga followers po dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers namin na gusto po makakuha araw-araw, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong 325,000 followers. Ako po yan, check nyo po, kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture ni Lola Carmen na may 50,000 followers. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po mga kalaki, ang mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na may 16,500 followers. At syempre po, TikTok. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayun po mga kalaki, ang mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky number sa akin dyan, mag-suggest, mag-request po at magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at nag-heart at dapat po naka-follow mga kalaki ha. Automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers, libre po yan. I-check nyo po sa messenger nyo. Nandun na po sa spam ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Okay, so tandaan nyo mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ibig sabihin, pag sumali ka sa private consultation, ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lang. Ako po ang sasagot ng mga tatayaan mo abroad at Pilipinas sa loob ng 3 months. Magpapamember ka. Ngayong bago matapos ang Pebrero, bibigyan kita ng discount at usap tayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya message na po kayo sa messenger ko mga kalaki, aantayin ko. Okay, unahan lang po sa slot. At 3 days po bago palitan ang lucky numbers. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. 2 digit po para po sa Leyte, 6-14. Samar, 1-15. Parañaque, 30-23. Manila, 7-9. Pasig, 21-17. San Juan, 2-14. Marikina, 24-2. At Tabuk, 31-11. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers ha. At syempre po mga kalaki, gising, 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 gising na po mga kalaki. Para sa ganun po, ang lucky numbers namin ay makuha mo na at sa iyo dumapo ang swerte mga kalaki. At ito na po, paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Ate Eden ng Cainta Rizal, saan to? Sa may junction. Ayan, sa may junction Cainta Rizal po. Hello po kay Ate Eden de Guzman. Hello po, shout out po sa inyo sa pamilya de Guzman dyan mga kalaki. Isa pong kasambahay si Ate Eden dyan. Hello po sa inyo. Sa walang sawang panonood po ng private consultation lucky numbers namin. At syempre po sa toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan po dito sa may Nueva Ecija po ito mga kalaki sa Lupao. Hello po sa mga taga Lupao, Nueva Ecija mga kalaki. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo mga kalaki at nawa po palarin tayo mga kalaki sa pamumuno po ng mga tricycle driver dyan, ng mga astig po sa may palengke. Sila Kuya Nestor, hello po sa inyo. Shout out po sa inyo. Mananalo, mananalo tayo mga kalaki. Gising na, ang lamig. Halika na. Ang lamig mga kalaki, gising na.